Ayan, so ayan mga boss, uh, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss T V Vlogs. Ayan. Uh, punta tayo ngayon ng bukid para maghatid ng ulam. Ayan, so ito yung hatid natin mga boss. Uh, ito yung isda na binili ni Kuya Titing at saka Ate Maytimang kanina. Kaninang umaga, kaya uh, inutusan ako kasi sila sana yung pupunta kaso lang busy sila sa coffee shop nila, kaya ako na lang yung pupunta. Ayan. So tagi isang kilo sila, si tatay at saka si Nonoy. So galing pa ako ng sugod mga boss. Yan. Ako yung naghahatid, hatid sundo kila ano, uh, Kervin tsaka Ervin. Ayan. So si Erv, uh, Ervin siguro yung uh, kuya ni Kervin is si Makoy yung naghahatid tuwing umaga. Pero kapag kahapon, ako na yung kumukuha galing eskwelahan. Ayan. So tignan muna natin yung alaga natin dito. Ayan yung mga alaga natin guys. <clears throat> Ayan. So ito yung gagamitin natin kasi mahirap kapag yung motor natin yung gamitin kasi walang lalagyan ng isda. Ayan, medyo malaki na yung pabo na ibinigay ni Jungjung Lifestyle. Tsaka may kaparis na din yung pabo. Ayan. Uh, pumunta ako kila Yungit nung nakaraang araw. So bali pinalitan yung ano, uh, isang pabo natin ng babae. Ara, kapares sila. Tsaka binigyan tayo ng dalawang sisiw ng Shamo. Shamon? Shamo. Ayan. So mga gutom na yung sisiw. Yan, kay Ate Maytimang to, dito sa akin. Ako lang yung papakain nito. Ngayon, ah, ayan o. Ming! Parang mga gut, parang mga gutom. Pero tapos na yan kumain. Ayan, ha halos pumutok na yung butsi nila. Pero gutom pa rin. Ayan. Ito yung mga manok natin. Kruk, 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 kruk. Kunti na lang yung manok natin guys. Kasi alam niyo naman kapag <laughs> medyo madami na, uh, ihaw ng ihaw. Nag-iihaw kami palagi ng manok. Pero ngayon, ano na lang sila, apat. Uh, hindi na ako nag-iihaw. Ayan.
So mamayang hapon kukunin ko pa sila Ate Gingging doon sa sugod sa paaralan. Kaya habang hindi pa oras is pupunta muna ako kay tatay tsaka kay, no, tsaka kay Nonoy para ano na din, ah, kumusta. Ayan, so tara mga boss, ah, punta na tayo doon. So ito yung lalagyan natin, yung cooler. Ayan, ito yung gagamitin natin. Kana saan ta mag-ihaw og kaw dong?
Tomorrow morning.
Ha?
Tomorrow morning.
Tomorrow morning?
Yeah.
Asa man tagkaw?
Agis manay manay nung sa bukid.
Sa bukid, ato tag bukid, magkatagkaw.
Yes, mangita tao.
Mangita tagkaw.
Yes, ikuko na to.
Unsa man pagluto ang kaw? Dong?
Ipakachuyo.
Hmm?
Pakachuyo.
Kutsuyo ba?
Pakachuyo.
Unsa unsa na?
Pakachuyo ang cow.
Ah, litson nun?
Yes, ipaitso nun.
Oh.
Kaikunit sa horn.
Litson og kaw. Mo mo school sa ka?
Yes, maitso mi.
Mag-school sa ka human maglitson na tagkaw nig abot nimo.
Yes.
Wala untay kaw daw.
Palit lang sa, sa, sa bukid.
Ah, sa bukid.
Yes.
Ito nalata litson nun?
Ipabutang ng dakan cow sa truck.
Ah, truck. Kung masay truck dire, motor naman.
Palit. Palit lang sa truck. Palit lang sa yung truck.
Mm. Ayan, so ito lang yung dala natin mga boss kasi nawala yung takip. Yan, hindi ko na hanapin kasi baka mag-short tayo ng oras. Ayan yung solar na ibinigay ni Ate Cha. Binilad ko kaninang umaga. Yan, hindi na naiinitan. Yan, malaking tulong to. Kasi yung tindahan, hindi na kailangan gumamit ng <clears throat> kuryente. Tsaka sa labas din madilim, kaya ito yung ginagamit natin na ilaw para sa tindahan. Ganyan lang siguro.
Yo! Ayan. So, nandito na tayo guys. Hmm. Parang walang tao. Yo! Yo! Eh. Noy! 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 May isda! Ay, isda! <coughs> Ako ra, karne. Muad to pa ko katatay. Niyari si Leo. Dire to kanina no. Tsa! Miskila si Brian noy. Ako ra ni bilin eh. Isda. Tsa! Tsa! Ayan. So, i- ano lang natin to dito guys. Ilagay kasi natutulog si Nonoy. Tsa! Tsa! Ayan. Corned beef. Kruk, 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 kruk. Kruk, tuk, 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 tuk. Kruk, tuk, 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 tuk. Yan na, nandito si Brian kasi nandito yung bag. Noy, adto sa ko, Noy. Mo, kuan lang ko. Di lang akong dugay. Ayan. So, Ah. So dito muna tayo guys. Ah, pasyal tayo dito. Yan si Leo siguro yung nag-ano dito. Ah, naglinis or si Brian. Bri! Bri! Ayan oh. Yan. Ang lalaki na ng tawag dito. Ah, uh, ahos. Ang lalaki ng ahos. So, dito tayo guys kasi sabi ni Nonoy, ah, uh, hanapin ko daw si Brian. Ayan, parang malilate ata ako sa ano ko. Ah, uh, pupuntahan estudyante, estudyante. Bri? Ayan. Wala dito si Brian guys. Choo choo. Choo. Ayan, so nilinisan yung daan. Ayan. Siguro si Brian yung nag-ano nito. Ah, naglinis, nagmower. Ayan, at saka sa wakas nakabalik ulit tayo dito sa bukid. Yan, pero ah, hindi lang tayo magtatagal kasi may pupuntahan pa tayong estudyante. Ayan, si Ate Gingging, yung anak niya. At saka sugod yun. So nagpaalam na ako kay Nonoy guys na hindi lang ako magtatagal. Tsaka lasing si Nonoy. Yan. Di ano ko pa to kay tatay. Yan, siguro mag-short ako ng oras. Yan, ano kaya ang sasabihin ko kay Ate Gingging? Let's go.
Oh, kanay dahan di ang ubos. Tapos ubos mangga. Way laing bayad dito, duha rin na kabayad dito. Ang usa, ila ka jik-jik, gawa wa ni labo tayo ng bayang way tao diha na ang pamhuman. Kato gitong ubos, ubos mangga.
Nakatos bro. Watal ko da bro.
Oh,
Pang, salamat.
oh sige.
Asa mo ko si Mang?
Ay diha nang may kilid sa bahay. Unahan.
Watal ko da.
Oh!
Diha ba diha oh? Kilid sa bahay.
Kini.
Oh.
Inuman ka?
Tara. Meow. Yan, dito na si Brian. Kano sa inyo klase, Bri?
Ugma.
Ugma? O karon wa may klase?
Asa may klase ka Bernes?
Ah, nga naman.
Kay magkamping.
Hmm.
Magkamping.
Asa mo magcamping?
Kaya ra.
Der, ah, diha lang? Oo. Ala ng isda. Hindi tag jacket na. So ayan guys. Ah, papunta na tayo dito kay tatay. Ayan, so ah, sabi ko kanina na mag-short yung oras natin kasi hinanap pa namin si Brian. At saka <clears throat> malayo din yung pinuntahan namin ni Nonoy. Ayan. So hindi natin nakuha si sila Ervin, Kervin. Ayan. Ah, mag-aalas kwatro na. So dapat alas tres nandoon na ako, pero ayan, ah, nakiusap si Nonoy na samahan ko daw siya. Hahanapin si Brian. Pero nahanap namin guys. Nandoon si Brian sa lola niya. Ay! Yung hapon. Yan si tatay. Uh! Musta?
Oh, ba nimo?
Ako ra? Uh! Nyari si Leo ganina.
Ano tete? Ha?
Nyari si Leo.
O din himo tumugage.
Oh. Nice na dir tay. Di lang ko magdugay kay.
Dito dito sa ubos liya.
Mm. Dito kay Lanonoy.
Diyan.
Lanonoy.
O dito kas kompanya.
Oh. Las dos pa ko dito. Nag amo gisubay si Brian. Wala sa man ka?
Guna.
Ah.
Nga nga naman.
Ha?
Nga naman. Karon ha, kaon sa noon.
Adto ko, boss.
Sir turo ra sa day usa day dito.
Si Brian ah, Brian dito.
Ogi igor dito gi kuan nga si apuhan.
Brian?
O si Brian.
Mm, nga amo gyud to. Tatay ulam.
Diin man diin man nga apuhan.
Sa makabog sa iyang lola.
Uy. Lumagi nga tos motor.
Kalsada man.
Sara.
Ikuha ninyo dito.
Ha?
Ikuha ninyo sa Brian.
Karin. Oh, ga magikuha layo ara ba?
Layo oy. Nakaji man ginakarahos ang motor nito sa dulo sa ila.
Oh, kay mo, mo kuan pa man no.
Na, nag-uban ang amahan pagkuha nimo.
Oh, uban si Nonoy. Nya di lang sa ko magdugay tay kay ano pa kay doon. As apit na alas kwatro.
Ang kuan ay ang ang
Ako na dala ng pom.
sobrang rin isda ba?
Oh. Pila na lang mo ero tayo isa na lang.
Tulong ni ko ba?
Asa man ang duha?
Sumoy ka.
Hmm. Ano sa ko tayo?
Nga si si kuan ning Sri Lawa gid mo ngadto sa playa.
Wala man.
Sila na pa diha.